Sa dilim ng mga lihim at kasalanan, may mga kwentong hindi basta-basta kinukwento. Ako si Astro at ito ang kwento ng isang baryong nilamon ng sumpa. Handa ka na bang marinig ang katok mula sa dilim? Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Sabay tayong pumasok sa mundo ng hiwaga at lagim.
Story time.
Sa isang liblib na baryo ng San Roque sa Laguna, kung saan ang mga puno ng balete ay parang mga higanteng nagbabantay sa gabi, nakatira si Mang Nestor at ang kanyang anak na si Diego. Ang kanilang bahay, isang luma at yari sa kawayan, ay nakatayo malapit sa isang lumang balete na sinasabing pinamamahayan ng mga espiritu. Sa likod ng balete, may isang abandonadong balete. Ang tubig nito ay itim at amoy lupa. Ang baryo ay puno ng mga kwento, mga bulong ng multo, engkanto, at isang lalaking nakaitim na lumilitaw sa mga pamilyang may itinatagong kasalanan. Para kina Mang Nestor at Diego, ang bangungot ay nagsimula sa isang gabing natakpan ng makapal na hamog ang buong baryo. Si Mang Nestor, isang dating magsasaka na ngayon ay nagtitinda ng mga gamot na gawa sa halaman, ay kilala sa kanyang katahimikan. Matapos mamatay ang kanyang asawa sa isang aksidente sa bukirin labindalawang taon na ang nakalipas, siya ay naging masungit at malayo sa mga tao. Si Diego, isang labing pitong taong gulang na binatilyo na mahilig mag-drawing ng mga tanawin sa baryo, ay nangangarap na makapag-aral sa Maynila. Ngunit ang kanilang payapang buhay ay nagbago nang magsimulang managinip si Diego ng isang lalaking nakaitim. Sa panaginip, ang lalaki ay nakatayo sa tabi ng balete. Ang kanyang mukha ay natakpan ng anino, ngunit ang kanyang mga mata ay kumikinang na parang dalawang baga sa dilim. Tuwing gigising si Diego, basa ng pawis, naririnig niya ang mahinang katok sa pinto tatlong beses palagi. Isang gabi, habang naghahapunan ng adobo at kanin, narinig nila ang katok, tatlong malalakas na tunog, na sinundan ng mahinang bulong na parang mula sa hangin. "Nestor, bayaran mo." At pagkatapos, ang hangin sa labas ay nagyelo, walang ingay ng kuliglig o aso. Si Mang Nestor ay tumayo, ang kanyang kamay ay nanginginig habang hawak ang kutsara. "Diego, huwag kang lalabas," utos niya, ngunit ang kanyang boses ay puno ng takot. Binuksan niya ang pinto at ang hamog ay pumasok sa bahay, malamig at mabigat. Walang tao, ngunit sa malayo, sa likod ng balete, may nakatayong anino. Isang lalaking nakaitim, ang kanyang balikat ay nakayuko at ang kanyang mga kamay ay basa, parang tumutulo ng itim na tubig.
"Tatay, sino yon?" Tanong ni Diego, sumisilip mula sa bintana. Ang kanyang mga mata ay nanlaki nang makita ang lalaki. Ang mukha nito ay hindi normal. Walang ilong, walang bibig, tanging ang mga kumikinang na mata na parang sumusunod sa kanya. Napasigaw si Diego at mabilis na isinara ni Mang Nestor ang pinto, inilagay ang kandado at hinila ang isang mesa laban dito. "Huwag kang lumingon, Diego," sabi niya, pero ang kanyang boses ay basag. "Huwag kang lalabas kahit anong marinig mo." Kinabukasan, nagpasya si Mang Nestor na dalhin si Diego kay Aling Cora, ang babaylan ng baryo. Si Aling Cora, isang matandang babae na may mga peklat sa mukha at mga mata na parang nakakakita sa kabilang mundo, ay nakatira sa isang kubo na puno ng mga kandila at anting-anting. Nang marinig ang kwento ni Diego tungkol sa lalaking nakaitim, ang mukha ni Aling Cora ay nagdilim. "Nestor, ang espiritong yan ay isang multo ng hinintay. Hindi ito basta duwende o engkanto. Ito ay kaluluwa ng isang hinintay ang hustisya. Ano ang ginawa mo noon?" tanong niya. Si Mang Nestor ay tumahimik, pero ang kanyang mga kamay ay nagsimulang manginig. "Wala akong ginawang masama," sabi niya. Ngunit ang kanyang mga mata ay umiwas. Bago sila umalis, binigyan sila ni Aling Cora ng isang maliit na sako ng asin at isang krus na gawa sa kawayan. "Panatilihin ito sa inyong bahay. Huwag buksan ang pinto sa gabi kahit anong mangyari," babala niya. Sinabi rin niya na ang balete at ang balete sa likod nito ay pinagdurugtong ng isang sumpa, isang lugar kung saan ang mga espiritu ay nagkukubli. Kung lalapit kayo sa balete, mag-ingat. Ang tubig doon ay hindi ordinaryo, ito ay dugo ng lupa, dagdag niya. Ngunit ang mga gabi sa San Roque ay hindi kailanman tahimik. Bumalik ang katok kina Mang Nestor at Diego, mas malakas, mas madalas. Tuwing gabi, tatlong katok, sinusundan ng bulong. "Nestor, ang lupa ay nagugutom." Si Diego, bagamat natatakot, ay nagsimulang mag-isip na kailangan nilang harapin ang espiritu. Sa kanyang sketchbook, sinimulan niyang iguhit ang lalaking nakaitim. Ngunit tuwing gagawin niya ito, ang mga lapis ay biglang masisira at ang mga pahina ay magkakaroon ng mga gasgas na parang gawa ng kuko. Isang umaga, habang nag-aalmusal sila ng pandesal at kape, tinanong ni Diego ang kanyang ama. "Tatay, bakit ka niya hinintay? Ano ang ginawa mo?" Si Mang Nestor ay tumingin sa kanyang anak. Ang kanyang mukha ay puno ng pagsisisi. "Diego, anak, may mga bagay na hindi ko sinabi dahil ayokong matakot ka. Pero oras na siguro."
Umupo siya at nagsimulang magkwento. Noong kabataan niya, si Mang Nestor ay hindi palaging magsasaka. Siya ay isang ambisyosong lalaki, nagtatrabaho bilang tagapamahala ng lupa para sa isang mayamang pamilya. Isang araw nakilala niya si Mang Isko, isang magsasaka na may maliit na lupa malapit sa Balete. Ang lupa ni Mang Isko ay mayaman, perpekto para sa tubo, at si Mang Nestor ay nag-ambisyon na makuha ito para sa kanyang amo at para sa sarili niyang bulsa. Gumawa si Mang Nestor ng plano. Pinapirma niya si Mang Isko sa isang pekeng kontrata, sinasabing makakatulong ito sa kanyang bukirin. Ngunit ang kontrata ay isang panloloko na wala ang lupa ni Mang Isko at si Mang Nestor ang nakatanggap ng komisyon mula sa mayamang pamilya. Si Mang Isko, na walang pera at walang makakain, ay nagpatiwakal sa balete, iniwan ang kanyang pamilya sa kahirapan. Bago siya mamatay, sinumpa niya si Mang Nestor. "Ang lupa mo ay magiging dugo, Nestor. Hindi ka makakatakas," sabi niya, ayon sa mga kwento ng baryo. Si Diego ay hindi makapaniwala. Ang kanyang ama, na palaging tahimik at masipag, ay may ganitong nakaraan. "Tatay, bakit hindi mo sinabi? Pwede nating ayusin ito," sabi niya. Pero si Mang Nestor ay umiling. "Huli na, Diego. Ang lalaking nakaitim, siya si Mang Isko. Hindi siya titigil hanggat hindi niya nakuha ang kabayaran." Isang gabi, ang katok ay naging iba. Hindi na tatlong beses. Ito ay tuloy-tuloy, parang martilyo sa pinto. Ang buong bahay ay nayanig at ang mga bintana ay nagsimulang mag-crack. Si Diego, na hindi na makatiis, ay tumakbo sa pinto. "Tatay, kailangan nating harapin siya," sigaw niya. Pero bago pa siya makahawak sa kandado, hinila siya ni Mang Nestor pabalik. "Huwag, Diego, ako ang hinintay niya. Kung lalabas ka, dadalhin ka rin niya," yung sigaw ng kanyang ama. Sa sandaling iyon, nawala ang ilaw. Ang buong bahay ay nalubog sa dilim at ang tanging narinig nila ay ang boses ng lalaking nakaitim. Malamig, parang galing sa ilalim ng lupa. "Nestor, ang dugo ng ama para sa lupa ng ninakaw." Si Diego ay napasigaw nang maramdaman niya ang isang malamig na kamay sa kanyang balikat, pero nang lumingon siya, wala doon. Sa halip, nakita niya ang kanyang ama, nakatayo sa gitna ng sala, ang kanyang mga mata ay puno ng takot. "Tatay," sigaw ni Diego, pero si Mang Nestor ay parang nasa ibang mundo. "Mang Isko, patawarin mo ako," bulong niya habang ang mga anino sa paligid ay nagsimulang gumalaw. Ang mga anino ay bumuo ng mga hugis, mga kamay, mga mukha, mga katawan na parang mga multong sumisigaw. Si Diego ay tumakbo patungo sa kanyang ama, ngunit isang malakas na hangin ang tumulak sa kanya pabalik.
Ang pinto ay biglang bumukas at doon, sa pintuan, nakatayo ang lalaking nakaitim. Ang kanyang mga mata ay mas maliwanag at sa unang pagkakataon, nagsalita siya ng malinaw. "Ang lupa ay nagugutom, Nestor. Oras na." Isang huling sigaw mula kay Mang Nestor ang narinig at pagkatapos ay katahimikan. Nang sumikat ang araw, natagpuan si Diego na nakaupo sa sahig, nag-iisa. Walang bakas ng kanyang ama, ngunit ang bahay ay puno ng mga kakaibang marka, mga gasgas sa dingding, mga bakas ng itim na tubig sa sahig, at isang amoy ng lupa na hindi maipaliwanag. Sa labas, sa likod ng balete, ang balete ay tuyo na, ngunit sa ilalim ng balete, may isang bagong puno na tumubo. Maliit, ngunit ang hugis nito ay parang isang lalaking nakayakap sa lupa. Ang kanyang mukha ay nakatingala sa langit. Si Diego ay hindi na muling nagsalita tungkol sa nangyari. Iniwan niya ang baryo ng San Roque, ngunit ang mga kwento ay nagpatuloy. Sinasabi ng mga matatanda na tuwing gabi ng walang buwan, naririnig pa rin ang tatlong katok sa lumang bahay ni Mang Nestor. At sa likod ng balete, ang puno ay patuloy na lumalaki, parang hinintay ang susunod na magbabayad ng dugo para sa lupa.